So ito po, ah, pag-usapan natin ah. O, kahapon ah, was a truly memorable experience para po sa lahat ng mga T V J fans, ng mga Dabarkads. Kasi po sa pagbabalik ni ah, Jimmy Santos sa E A T, talagang ang dami pong naiyak, ang daming naluha, okay? O, pero yung natabunan po dahil dito, yung pong mga ilang kaganapan kahapon, katulad ng ah, unang episode ng It's Your Lucky Day. Yun po yung pumalit sa It's Showtime. O, pero iba po yung na- naratibo na ki- ikinakalat ngayon ng ibang pro A B S C B N pages. Okay, ah, ito po sa Kapamilya Circle. O, ang, ang pinapalabas po nila, episode ng E A T ngayong October fourteen, talunan sa It's Your Lucky Day. <laughs> So yun po, talunan daw yung pong episode kahapon ng E A T. Ang kanilang pinapakitang ebidensya ay yung sa YouTube concurrent views, kasi doon sa Kapamilya Online Live merong seventy-five K watching, tapos doon sa T V five na live stream ay may fifty-four K watching. O pero, pero uh, hindi po completely honest itong post na ito dahil alam naman po natin lahat. Unang tingin mo pa lang, alam mo na, alam mo na kaagad. Dalawa ang live ng E A T. Kadalasan ang It's Showtime, dalawa din ang live. Kaya sa E A T po, may live sa T V five, may live sa T V J na channel. Sa It's Showtime, may live doon sa Kapamilya Online, may live doon sa It's Showtime mismo na channel. So dalawa. E kaso, dito po sa It's Your Lucky Day, wala yung wala yung uh, channel ng It's Showtime. So nakapahinga ngayon yung channel nila Mama Vice. So lahat, lahat sila nandito ngayon sa Kapamilya Online Live ng A B S C B N Entertainment. O bakit hindi sinama dito sa bilangan yung pong uh, nanonood doon sa T V J na channel, 'di ba? So misleading po talaga yung ginawa po dito. Yung uh, ito pa yung sinabi nila sa caption. O sa kabila ng pansamantalang pagkasuspinde ng It's Showtime, uh, ang kahalili nitong It's Your Lucky Day pa rin ang mas pinapanood ng mga tao sa online world. O, misleading po yun kumpara sa E A T, kung saan isa sa mga host si Tito Sotto ang ama ng M T R C B chair na si Lala Sotto. O, so may hirit pa rin kay Lala. Sa first gap, ang dalawang programa makikitang umabot sa mahigit na seventy-five thousand yung sa It's Your Lucky Day. Tapos sa E A T, fifty-four thousand. Patunay ito na kahit ilang beses pang suspendihin ng M T R C B ang It's Showtime, hindi pa rin lilipat sa E A T ang mga manonood. So, pilit pa rin nila kinokonekta sa E A T yung pong nangyari sa It's Showtime na suspension, which is wala pong kinalaman po talaga, <laughs> di ba? Nandan, alam naman natin Na may sariling fans ang It's Showtime, may sariling fans ang E A T. Okay? O, pero ito po, pag tignan mo yung concurrent na views nung nangyari po kahapon, October fourteen. O, tignan nyo po, lahat ng o, uh, period throughout the uh, afternoon, yung buong time slot na yon, lamang po ang uh, E A T. Ito po kasi combined na lahat nung lahat nung live ng E A T, lahat ng live ng It's Your Lucky Day, pati yung sa tape. O, so tingnan nyo po, on average, ang viewership ng E A T sa online one hundred nineteen thousand. Habang It's Your Lucky Day ay eighty-four thousand. Okay? Uh, kadalasan, kadalasan pag It's, Show, It's Showtime yung palabas, eh naglalaban yung dalawa. Minsan umaangat yung It's Showtime, minsan so nag, so mahigpit po yung laban ng dalawa. Pero this time po, throughout the whole afternoon, uh, E A T po ang nangunguna. O, lamang po siya kahit saang kahit saang segment, kahit sa Sugod Bahay, kahit dun sa Gimme five, kung saan bumalik si Jimmy Santos. So talagang nangunguna pa rin po at mukhang buong month of October ay ano na, solid na na number one po yung E A T sa ratings. Ang nakapagtataka, ito medyo kailangan maalarma din yung mga taga-tape. Kasi it's one thing na, na pagkalaban niya yung It's Showtime, kalaban niya yung E A T, established na audience niyan. So bago lang siya, di ba? Gagawa pa lang siya ng audience niya. Pero dito ka magtataka. Bakit uh, yung, yung tape, Eat Bulaga, kalaban niya ay bagong show din, It's Your Lucky Day. Eh, natatalo pa rin siya, di ba? Uh, kung tutuusin, dapat bagong show yan, dapat mas angat ka kasi mas, mas alam ng tao yung pinapalabas mo. Pero hindi pa rin nakuwang umangat ng uh, tape Eat Bulaga. Nasa one point one, halos magto two thousand lang yung kanilang average viewership online. So yun po ang medyo kailangan tignan ng mga taga-tape, 'di ba? Parang ano ang kailangan nilang gawin para makahabol man lang sa online. Kasi importante po 'yan, di ba? Kaya nang magandang measurement eh, kasi hindi mo madadaya, makikita mo real time. Bakit uh, bago lang yung It's Your Lucky Day, tinatalo pa rin sila? Yun po ang uh, kailangan pag-isipan ng tape kung ano ang pwede nilang gawin para po medyo umangat-angat naman yung po kanilang online viewership. Eh, dapat ko, kung kinuha ba nila si Rendon, si Rosmar, o di may laban-laban sila sa <laughs> online. Yun lang. Pero anyway, yun lang po. Thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Have a great Sunday. So wala pong uh, EATdaily ngayon, uh, Dabarkads Community. Tomorrow po mag-live po tayo ulit. Okay? See you po sa next video. Bye-bye guys. Happy Sunday. Take care.